Kanaa man ka diha anak ha? Ngano man? Ngano man anak? Pape, mugawas ka? <laughs> Mugawas ka anak? Unya na. Usayo pa ka buntag anak. Basa kaayong yuta anak. Yes anak. Basa kaayong yuta anak. Oo. Mugawas ka, madirty na imong tiil. Yes anak. Oo. Madirty ang tiil sa bata kung mugawas. Muna unya na lang taod-taod anak ha. Dito pos tindahan anak. Basa kaayong tindahan anak. Yes anak. Magsi good morning lang sa kas imong mga viewers. Ina hello guys, good morning. Happy Monday. So today is August eleventh, two thousand twenty-five. So this is Papi's update this morning. Ayan, napakagwapo ng aking anak na si Papi na gusto-gustong lumabas ang aking anak. <laughs> Nilakaw. <laughs> Una na lang gawas nak ha? Bless mama be. Taga Santo. Kaloyan ng bata sa Ginoong gwapo nga gustong mugawas. Kuha na tong muta nak. Nabay muta. Mm. Nakuha ba ito na kung dakong kuto gabi anak diri ah. Dako kayo anak, napusa gud anak. Ayan, good morning, good morning guys. Happy Monday. So today is another day. So araw ngayon ng Lunes, Agosto eleven, two thousand twenty-five. Araw ng pasukan ng trabaho at sa eskwelahan mga palangga. So mao ni atong unang update ni Papi ngayon guys, ngayong Monday morning. Gustong lumabas ni Papi mga palangga. Siguro gusto niyang pumunta sa tindahan. Ang ingay ng mga motorsiklo. So hindi ko pa siya pinalabas guys dahil po ah, madulas pa ang daan guys. Kasi ang lakas ng ulan kagabi. Grabe ang lakas ng ulan kagabi mga palangga dahil may paparating na naman nga may paparating na naman na bagyong Gorio. So ayan, amping-amping na lang jud ta ani guys and always pray. So good morning, good morning. Kumusta ang inyong morning? Happy, happy Monday guys. Kumusta po ang inyong morning dyan? Ayan, today is August eleventh, two thousand twenty-five. Araw ngayon ng Lunes mga palangga. Another pansikay-sikay na punta guys sa atong uh, Maayong kaugmaon. So, may paparating na namang bagyo mga palangga, super typhoon. So, sana po uh, hindi po maglandfall dito sa Pilipinas, sa dagat lang po. So, shout out everyone. Good morning, good morning. Ito po ang unang update ko si ni Papi ngayong Lunes. So, ayan, gusto niyang lumabas guys. Gusto talaga niya lumabas. Kaso lang, hindi ko palalabasin muna kasi ano, ma madulas pa ang kalsada ngayon guys kasi basang-basa pa ang daan.
Unsa man na anak? Naunsa na oy? Kagabi guys, nakuhaan ko siya ng kuto. Naunsa naman ni oy? <laughs> Naunsa naman na oy? <laughs> Ayo anak. <laughs> Naunsa ka oy? <laughs> Lay down na, lay down. Naunsa ka? Naunsa naman? <laughs> Lay down. Lay, lay, lay down. <laughs> Ano man na imong kuan? Ay kuto? Check na ko, be. Ay kuto na? Wa man na. Wa may kuto. Ayan, thank you, thank you for watching guys. Ito lang po muna ang update ni Papi. Ayan. Magsasaing pa ako mga palangga ng kanin. So good morning, happy Monday, have a blessed morning, and have a coldly morning everyone. Happy Monday. I love you all.